Mga manggagawang TUPAD ng Pilar nakiisa sa pandaigdigang Coastal Clean-Up. Sa isang makabuluhang pagpapakita ng diwa ng bayanihan at malasakit sa kalikasan, aktibong lumahok ang mga benepisyaryo ng TUPAD, Tulong Panghanapbuhay sa Ating Disadvantaged Workers, na ginanap na pandaigdigang Coastal Clean-Up sa iba't ibang baybayin ng bansa. Bitbit ang kanilang mga guwantes, sako at iisang layunin. Tumulong ang mga manggagawang TUPAD sa pangongolekta ng mga basurang plastik at iba pang kalat sa dalampasigan. Ang kanilang pakikiisa ay hindi lamang ambag sa pandaigdigang inisyatiba para protektahan ang kalikasan, kundi nagpapakita rin ng kahalagahan ng mga lokal na manggagawa sa pagsusulong ng mga makakalikasan at pangmatagalang gawain. Naging masaya ang lokal na pamahalaan ng Pilar sa aktibong partisipasyon ng mga benepisyaryo. Patunay ito na maaaring iugnay ang mga programang pangkabuhayan sa mga adbokasiyang pangkalikasan. Marami sa mga lumahok na manggagawa ang nagpahayag ng kanilang kasiyahan at pagmamalaki na makapaglingkod sa komunidad, hindi lamang sa pamamagitan ng pagtatrabaho, kundi pati na rin sa pangangalaga sa kalikasan para sa mga susunod na henerasyon. Ang ilan sa mga barangay na aktibong nakiisa ay ang Barangay Bantayan, Banuyo, Inapugan, Sapa, Kumapo-Kapo, Hinablan, Dapdap, at San Rafael.